Mister President, my distinguished colleagues, I rise on a matter of personal and collective privilege to uncover schemes surrounding a systemic problem in our country, one that submerges our nation not just in floodwaters, but in deep depths of corruption. In the course of our research and investigation, we encountered several words. Their meanings we could not find in the dictionary. So, we looked somewhere else. Alas, we found them in the corruptionary. We have a saying, a leaky roof today is a ruined home tomorrow. Thankfully, President Bongbong Marcos himself has taken decisive steps to plug the leaky roof as a determined follow-through on his striking rebuke and appeal to conscience with his resounding admonition, "Mahiya naman kayo." Wasting no time after his stern warning during the last SONA against those who misuse public funds, Malacanang established and launched the Sumbong sa Pangulo website last week. I commend and sincerely thank the President for this open source website. Not only does it open the public a direct line to the President to report anomalous flood control projects in their midst, but in my case, including that of my staff, the website makes our investigative work a lot easier. For one, the coordinates that the website provides showed us a faster way to find shady, even ghost projects. Last week, the President took aim. Today, I am pulling the trigger. Para sa ating mga kababayan, nakatutok ang aking presentasyon sa araw na ito sa mga flood control projects pa lamang. Hindi pa rito kasama ang iba't ibang iba pang mga infrastructure projects na punong-puno rin ng anomalya. Isa-isahin natin ang mga impormasyong aming nakalap sa mga nakalipas na linggo mula sa aming sariling pag-aaral at pagsasaliksik na suportado ng mga impormasyon mula mismo sa mga D P W H officials at insiders, pati ilang contractors, kasama na rin ang open sources. Una, ang kalakaran ng ilang mga kontratista at mga kasabwat nila sa gobyerno na paghahat, sa paghahati-hatian ng pondo, kasama na rin ang mga termino o codes patungkol sa kanilang modus. Pangalawa, ang mga palpak na proyekto dahil sa paggamit ng substandard na materyales, kasama na ang mga kontratistang nasa likod nito. Pangatlo, ang mga proyektong lantarang inaangkin bilang congressional insertions.
Pang-apat, ang patuloy na pagbaha sa iba't ibang lugar na narating namin kahit taon-taon ay paulit-ulit na binubuhusan ng bilyon-bilyong pondo. At ang pinakahuli, ang mga tinatawag ng Pangulo na guni-guni o ghost projects na aming nahukay. For over fifteen years, from twenty eleven to twenty twenty-five, we appropriated more than one point nine trillion pesos for flood control management program under the budget of the Department of Public Works and Highways alone. Sa loob lamang ng tatlong taon, mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, higit one trillion pesos ang ating inilaan sa ilalim ng tatlong naipasang budget measures para sa flood control. Halos fifty-three percent ng kabuuang pondo sa loob ng labinlimang taon. When we are speaking in trillions of pesos, we should expect our streets and low-lying communities to be flood-free when the rains pour. Gayunpaman, sa paghagupit ng magkakasunod na habagat at mga bagyong Crising, Dante at Emong, ilang linggo pa lamang ang nakalipas, kasamang winasak at inanod ng baha ang bilyon-bilyong pisong halaga ng mga flood control projects na halos bago at kakukumpleto pa lamang na dapat sana ay nagbigay proteksyon sa ating mga kabahayan at komunidad. Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed, big parts swallowed by corrupt operators, both from the public and private sectors, leaving only crumbs for actual project implementation. May ilan pa ngang proyekto, hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects. Mister President, let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Nais kong bigyan diin na hindi ito representasyon ng lahat ng kalakaran sa flood control projects sa buong Pilipinas. While the pillaging pattern is relatively the same, the pie sharing varies depending on the level of greed. Ihiwalay muna natin ang mga regular o legal na buwis at insurances na automatic na binabawas sa mga proyekto. five percent value-added tax, two percent withholding tax, one percent para sa bonds and insurances, at one percent Materials testing. Ibawas na rin natin ang allowable contractor's profit na eight to eleven, eight to ten percent. Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mister President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. eight to ten percent para sa opis-, mga opisyal ng D P W H. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na six percent lamang ang parte niya. May ekstrang two to three percent pa na parte ang District Engineering Office kung may sosobra sa contractor's profit. Na-compute na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay naka-, nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mister President, lulunukin na lang ng contractor. five point six, five to six percent para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or B A C. zero point five to one percent para sa C O A. Mister President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na five to six percent ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mister President, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Mister President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at masusing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa, partikular sa isyu ng flood control. Hindi na namin isinama sa aking presentasyon ang mga naikutan at ibinunyag na ng Pangulo. Ang malinaw na malinaw.
Halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. Nauna na po itong iniulat ng ating Pangulo noong nakaraang linggo. Nang banggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto. Panoorin po natin ang video.
Pag sinabi, may limampung project, pare-pareho, one hundred fifty million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan.
Sa parlance po na ang nakakaalam lamang ay ang mga kasali sa gulangan sa pondo. Ito po ang tinatawag na distinct. Distinct ang mga budget items na makikita sa General Appropriations Act at awarded contracts na may pare-parehong halaga para sa magkakalapit man o magkakalayo na proyekto. Distinct dahil ayon sa aming mga informants sa loob ng D P W H at kinumpirma ng ilang contractors, coded na budget ito para mayroong pagpak-, pagkakakilanlan ang mga quote-unquote may-ari ng proyekto. Para sa mga nakakaunawa, ang ibig sabihin po ay akin yan. Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at D P W H, D P W H officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila. Mister President, sa District Engineering Office na ito, sa ilalim ng pamumuno ng dalawang nabanggit na opisyal, para sa taong twenty twenty-four, dalawampu't walong proyekto ang pare-pareho ang pondo kahit magkakaiba ang specs, disenyo at haba. Distinct. Babalikan po natin, Mister President, mamaya ang lalawigan ng Bulacan na aming maituturing na pinaka-notorious pagdating sa anomalya ng flood control projects base sa aming mga findings. Unahin muna natin ang kaso ng questionableng flood control project sa lalawigan ng Pampanga.
Four years now, the Riverbank Mitigation Project in Candating, Arayat, has been the face of a failed flood control project. Tuwing umuulan, panay ang aray ng mga taga-Arayat sa pag-apaw ng ilog na hindi mapigilan ng flood control. Mister President, binisita ng aking mga staff ang Arayat nitong nakaraang dalawang linggo lamang na tinamaan din ng hagupit ni Emong at nagdulot na naman ng pagguho ng ilang bahagi nito. Take note, Mister President, katatapos lang ng panibagong repair nito noon lang Hunyo ng kasalukuyang taon, twenty twenty-five. Sa itsura ng structure, tila baga hindi binibigyan pansin ng gobyerno ang Candating. Pero kung babalikan natin isang taon pa lamang ang nakakaraan o noong Agosto twenty twenty-four, may gumuho ng flood control matapos mahagupit ng monsoon. Mister President, a review of the budget books shows that we started funding the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Candating, Arayat, Pampanga, way back in twenty eighteen. Let me give a rundown. In twenty eighteen, we already spent twenty million pesos on a project for the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Candating Section, Arayat. Kalaunan, nasira. Since then, it has become a cycle, Mister President. We used the people's tax money to repair it in twenty twenty-three for a contract price of ninety-one point six million pesos. It was repaired again by another year's tax money in twenty twenty-four. This time, not once, but twice, ninety-one point eight million for phase one and ninety-one point four million for phase two. Take note, twenty million pesos lang ito sa una at original construction. If the original construction cost was only twenty million pesos in twenty eighteen, why did the repair cost balloon to three hundred fifty percent or ninety-one million in twenty twenty-three and another hundred eighty-three million pesos in twenty twenty-four, or an overall increase of eight hundred fifteen percent? Aba, at nawili na ang funder ng Edmarie Construction na siyang palaging nananalong kontraktor sa Candating, Arayat, Pampanga noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Naglagay pa ulit ng one hundred million pesos ngayong taon. Buti na lang, pinigil ng Malacanang ang pag-release ng pondo.
Distinct din, but in a very distinct way. As I mentioned earlier, all of these were awarded to, to the same mighty contractor, Edmarie Construction and Trading. In total, Edmarie bagged two hundred seventy-four point eight million pesos in taxpayers' money for the rehabilitation and repair, and repair of Candating na tila hindi nagsasawa sa kare-repair. Hindi lang po yan ang issue ng Edmarie. How can this contractor, with an unusual share of controversies, including being delisted as D H S U D builder in twenty twenty-three, be trusted to rebuild its own consistently collapsing project, which has evidently come with great cost and loss to the government? Paulit-ulit ang pag-repair, ngunit ganito pa rin ang kalagayan sa Candating Arayat. Arayat ko po. Mister President, magtungo naman tayo sa Hilagang Luzon, partikular sa probinsya ng La Union, kung saan matatagpuan ang Bauang River Basin, na kung saan matindi ang congressional insertions. Sa tulong ng mga concerned groups and individuals, napansin namin ang bilang ng flood control projects na bagamat wala sa National Expenditure Program noong twenty twenty-four ay biglang tumubong parang kabote sa General Appropriations Act ng nakaraang taon. Halimbawa, ang construction of flood control structure along Bauang River Basin, dalawang items lamang na may tig fifty million pesos ang nakalaan sa bahagi ng Naguilian. Samantalang, ang bayan ng Bauang ay wala pong proyekto sa National Expenditure Program. Abracadabra! Sa naipasang twenty twenty-four General Appropriations Act, nagkaroon ng sampung items na nahahati mula Package one hanggang Package ten na may tig ninety-eight million pesos ang biglang umusbong para sa Naguilian. Sa kabuuan, ang sampung packages na ito ay umabot sa nine hundred sixty-seven point four million pesos. Halos isang bilyong piso kumpara sa dalawang tig fifty million lamang sa twenty twenty-four N E P. Sa Bauang naman, pitong packages ang lumitaw na may magkakaparehong halaga, eighty-nine million pesos each. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga ng six hundred twenty three million pesos mula zero, zero budget sa N E P ng twenty twenty-four. Sa aming masinsing pagkalkal ay natuklasan naming iisang kontraktor ang naawardan ng lahat ng packages na ito, ang Silver Wolves Construction Corporation. Distinct pa rin, distinguished colleagues. Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mister President. Meron pang mas matinding congressional insertions, ipapakita ko sa inyo. Baco at Naujan, Oriental Mindoro, Aguila Construction Congressional Insertions. Mister President, when flood control projects fail to stand against the tides, we are compelled to question the feasibility of the project and the technical capacity of the contractor. But what if an elected congressman or a political group claims ownership of the project? Is it not both proper and necessary to scrutinize their motivations and examine the extent of their involvement, and perhaps to hold them responsible? This explains the logic why I am insisting to make transparent the identities of the proponents of the insertions from the House G A B, Senate version, and all the way to the BICAM. If they claim something as theirs, should they not also be accountable for its failures? Mister President, I raise the question because of the evident congressional banners we observe alongside many projects in Naujan and Baco, both in Oriental Mindoro. Bilang halimbawa, in Barangay Burbuli, Baco, Oriental Mindoro, one banner reads, Congressional Project, Construction of Flood Control Structure along Barangay Burbuli, Alag River, Baco, Oriental Mindoro, Agila, Aksyon, Gobyerno at Inisyatibo sa Larangang Lehislatura. This project, awarded to Silver Wolves Construction Corporation again, is worth ninety-five million pesos. It is an ongoing project to be completed in December twenty twenty-five. This project is so important that it can turn stones and get funding approval under the unprogrammed appropriations of the twenty twenty-four national budget. This prods us to dig deeper into the web. And as they say, social media is a great resource of evidence, which lawyers fondly call testimony against self-interest.
In one Facebook post, we discovered a congressional representative showcasing his midterm accomplishment report, covering the period from June thirtieth, twenty twenty-two to December thirty-first, twenty twenty-three. He openly lists projects, hold your breath, funded by his office. I repeat, funded by his office.